Piliin mo ang Pilipinas, trending ngayon sa social media. Pero ikaw, tatanungin kita kung meron bang chance o pagkakataon na pwede kang tumira at magtrabaho sa ibang bansa. Aayawan mo ba? Bakit milyong-milyong Pilipino ang nagtatrabaho dito sa abroad? Bakit umaalis tayo sa ating sariling bansa? Bakit maraming Pilipino ang nagpalit ng citizenship? Disclaimer, this is my personal opinion. Pipiliin ko ang Pilipinas kung magbago ang mga ito. Unang-una, magbago na ang napakaduming politika ng Pilipinas. Pangalawa, maayos na healthcare system. Pangatlo, maayos na education for all Filipinos. Pang-apat, mawala na ang patayan dito, patayan doon. Panglima, mawala na ang injustice system ng Pilipinas. Kung mayaman ka, nasa iyo ang hustisya. Pero paano kaming mga mahirap? Walang hustisya. Kaya kung mayaman ka, may hustisya ka. Pag mahirap ka, nganga. Pang-anim, sana pantay-pantay na ang pakikitungo at wala nang diskriminasyon sa lahat ng mga companies sa Pilipinas. Sana wala nang diskriminasyon sa edad, sa kanyang gender, sa kanyang sexual orientation, dahil ang Pilipinas napakasobra, napakataas ng standards. Dahil ang hiring process ng Pilipinas napakataas ng standards. Wherein, kung magtatrabaho ka naman sa ibang bansa, napakasimple, napaka-okay lang. Kahit high school graduate, pwede kang magtrabaho. Kahit na matanda ka, pwede kang magtrabaho. Sana baguhin yan ang sistemang ganyan sa Pilipinas. Number seven, sana mawala na ang V I P system sa Pilipinas. Kung mayaman ka, kung artista ka, kung politika ka, pak! Ayan, V I P treatment. Kapag mahirap ka, tsupe, walang pakialam sa'yo. At eto ang pinakakailangan ng mga Pilipino. Ang minimal payment sa hospitalization, dahil sa Pilipinas, napakamahal ng ating hospitalization. At wala kang pera, hindi ka tatanggapin. Sana magbago na yan. Sana magbago na ang mga government employees, mga politicians na mga tiwali, mga kurakot at hindi talaga nagsilbi sa ating bayan. At eto yung panghuli. Sana mura na ang bilihin. Sana nga maituloy ang pangako na tag twenty na lang ang kilo ng bigas. Sana yung sahod, hindi naman ganun kalakihan, dapat mura din ang bilihin. Ganun sana ba? Katulad dito sa Japan, mahal ang bilihin, pero malaki ang sahod, kaya pantay lang din. Sa Pilipinas, mahal ang bilihin, maliit ang sahod. Kung yang mga yan ay magbago, magbago ang sistema ng Pilipinas, napakasarap sabihin mong piliin mo ang Pilipinas. Pero eto ang katanungan ko, bakit napakarami at milyon-milyong mga Pilipino nagsusumikap makaalis ng Pilipinas, magsusumikap makapagtrabaho abroad? Bakit milyon-milyong Filipino migrant workers na nag-decide Na layuan ang Pilipinas at mamuhay dito sa ibang bansa. Alam ko rin ang isasagot ng mga ayaw tanggapin ang katotohanan. Kasi na-post ko before yung nagsabi akong napakaganda ng hospitalization ng Japan. Sabi, dyan ka na sa Japan, huwag ka nang bumalik ng Pilipinas. Definitely, gustuhin ko talaga ang Pilipinas ko. Pero ganyan ang sistema ng Pilipinas. Paano mo gugustuhin? Eto ang katotohanan kung bakit ang raming Pilipinong nagtatrabaho dito sa abroad. Unang-una, napakaganda ng health insurance system. Yes, malaki ang sahod, malaki ang kaltas, pero sobrang napakaganda dahil makabenefit ka talaga. May sakit ka, punta ka lang ng hospital, very minimal ang babayaran mo. Kaya napakaganda ng system. Kahit malaki ang kaltas sa aming mga sahod, okay na okay lang dahil world class ang serbisyo. Pupunta ka ng hospital, kunti lang ang pera mo, okay lang, tatanggapin ka nila, operahan ka or ano bang gusto mong ipa-check up, walang problema. Pangalawa, secure na secure ka at safe ka. Alam mong maglalakad ka sa gabi, kahit madaling araw, wala ka talagang iisiping problema na, ay, ma-rape kaya ako, ay, maano kaya ako, ma-hold up kaya ako, mag nanakawan kaya ako. Safe na safe ka. Kung meron mang mga crime, very minimal ang crime rate dito sa abroad, lalong-lalo na dito sa Japan. Malaki ang sahod dito sa abroad. Kung magtitipid ka talaga, makakaipon ka talaga sa Pilipinas. Makakaipon ka kung hindi ka gastador. Kaya dapat tayo ding mga Pilipino, mag-iipon din tayo. Kaya ako mag-iipon na ako. <laughs> At syempre, nakakatulong kami sa aming mga pamilya sa Pilipinas. Syempre, naiahon namin sila sa kahirapan. At napakasarap sa feeling no, na nakakatulong tayo sa ating mga kamag-anak, sa ating pamilya. At of course, nakapagpaaral tayo sa ating mga anak, ating mga kapamilya, kamag-anak, o sino man. Kaya iyan lang po ay iilan sa mga rason kung bakit napakagandang tumira dito sa ibang bansa. Pero eto, kaklaruhin ko, hindi lahat na nag-a-abroad siniswerte, hindi lahat ay naaambunan ng grasya dahil marami din tayo mga Filipino na distress O F W, mga binugbog, hindi sinasahuran, mga pinatay, mga ni-rape, inabuso ng kanilang mga amo. Lalong-lalo na sa ating mga domestic helper na kababayan na meron talaga silang direct interaction sa kanilang mga amo. Kawawa ang ating mga kababayan, lalong-lalo na sa Middle East dahil doon talaga ang rampant na abuso. Kaya sinasabi ko sa inyo, pag mag-abroad ka, fifty-fifty po. Hindi po ibig sabihin na pag mag-abroad ka, ayan, yayaman na ako, suswerte na ako dahil fifty-fifty pa rin ang ating kalagayan. Kung napunta ka sa swerte, kung suswertehin ka, ayan, okay ang buhay mo. Pero kung mapunta ka naman sa salbahing amo, sa lahat ng gustong mag-abroad, ihanda natin ang ating mga sarili, physically, mentally, emotionally. Lahat dapat ready tayo dahil hindi natin alam ang ating buhay dito sa abroad. Kaya kung sinasabi ng mga vlogger sa Pilipinas, piliin mo ang Pilipinas, oo, pipiliin ko ang Pilipinas kung magbago na ang Pilipinas. Maraming salamat. I love you all.